Ilang taon na rin ba ito, sir?
3 years din.
3 years din. And magkano ito, sir?
6K din po.
Bull stag. Sir, magkano ito?
Boss, yan, 2.5.
Okay, 2.5.
Negotiable pa.
1.5. Take it or leave it.
May bawas, negotiable pa. Hanggang dos-dos, boss.
Ayan. Ito lang madala nyo?
Oo, boss, naubos na.
Meron pa? Okay.
Ito, 800 na lang to. Medyo nangayaw lang, oh. Alagay, no? 800, no?
Sir, i-vlog natin yan para makita.
7 months.
7 months. So, binebenta nyo ito sa magkano, sir?
1-1 lang, 1-1.
Anong breed ho ito? Anong yan, eh? Anong breed ito? Good morning. April 18 ngayon, Biyernes Santo. Sa shout out ko. Time check, 5:53. So, papunta tayo ngayon sa bentahan ng mga panabong na manok. So guys, let's see. And shout out dito sa mga staff ng 7-Eleven, Biñang Second, Bocaue. So, if you are coming kung saan man, yung landmark is 7-Eleven. Dahil yung 7-Eleven walking distance lang dito sa My Pet Market. Okay guys, let's see.
1.5. Take it or leave it.
Anong line ito? Anong breed ito, sir?
Bulik.
Bulik?
Bulik, bulik to.
Magkano na lang ito, sir?
Eh, gusto ko na umuwi. 1.5 na lang.
Okay, mga lodi, 1.5 na lang daw ito.
Pero ang presyo talaga nito, ganyan gulang, 2.5 yan.
Okay, so yung presyo niya is 2.5 talaga. Ngayon, 1.5 na lang.
Mga sabongero kasi, nilalaban nila to ng ano, half price.
Okay.
Oo, pag
Para hindi sila malugi, magulang.
Okay, so puntahan nyo na lang si Sir. Andito lang siya sa may Bocaue Pet Market.
Kawi, Calumpit.
Sir, magkano ho yan?
1.5.
1.5 na lang, oh, ano? Okay, pakitaas nga ng konti. 1.5 na lang ito. Anong breed nito, sir?
Petero.
Sweater. Mga ilang ano na yan? Ilang
G8.
8 months? Okay, so 8 months lang ito, ano? Sige, i-focus natin. So makikita lang kayo dito sa may Bocaue. So makikita na lang si Sir Ali dito. Okay, so Sir, i-vlog natin yan para makita. Anong breed nito, sir?
Hatch gray po, hatch gray.
Hatch Gray. Ilang ano na, sir? Ilang isa't kalahati.
Isa't kalahating taon.
Okay. So, ito siya. Magkano na lang ito, sir?
3.5 po, 3.
Okay, 3.5. Ito lang ba yung ano nyo? Ito lang yung tinda nyo ngayon?
Opo, ito lang.
Okay. Pero pag Friday, andito kayo?
Opo, lagi po.
Okay. So kung sakali, hanapin nyo si...
Ryan J. Peña. Ryan J. Peña.
Okay, may number ka ba? O, sige, go.
Meron po.
Anong number, sir?
09 0915 655 9503.
Okay, thank you. Sir, good morning. Anong breed ito?
Kanawayon Hatch.
Kanawayon.
Kanawayon Hatch.
Okay. Ilang ano na to, sir? Ilang buwan na to?
Magte 10 months. Ay, maging ano, mag 1 year old.
Mag 1 year na siya. Okay. And then, sir, magkano ito?
3,000.
3,000. So, 3,000 na lang yung presyo nito. So, makikita nyo siya rito sa may Bocaue Public Market. Sir, ito lang ba yung tinda nyo ngayon?
Nakuha na yung dalawa kanina.
Okay. So, nabenta na raw yung dalawa kanina. So, pag pumunta kayo rito, hanapin nyo si Sir.
JR na lang, JR.
Okay, si Sir J.
Bayaan naman sila. Oh. Oh, 1.5 dalawa. Oh. Dalawa to, dadalawahin. Ito pa isa.
Lagi naka ano, oh.
Parang ano, dalawa. Dalawa, makakamura na.
1.5 na nga dalawa eh.
Kaya isa, motor. Bigay mo na sa kanya yan, 1.5 na lang sige. Bigay mo sa kay tatay yan. Oh.
Sige tay, kunin mo na.
Baka mamimili pa kayo, tay. Murang-mura na to. Binigay ko na sa inyo. Ano ba gusto nyo? Bigay mo na ng 1.5 to dalawa. Para mabilis.
Anong problema?
Maganda yan. May na ano lang sa palong yan.
Tingin nga, katawan.
Tay, mura na yan, tay. Wala.
Tingin nga.
Punta ka sa iba tay. 1.5 lang ang dalawa eh.
Saan ka pa makakuha?
Oo.
Mura yun.
Pero ito kasi ano eh.
Tama nga pa.
Ano sa baka makakuha ng ganyan.
Saan ka makakakuha ng ganito?
Hawakan mo, boss. Ito, kahit mo.
Palpapado tahong.
Ito sa pwesto ni Sir Jerome. Okay, so tingnan natin yung mga manok na andito. Sir Jerome, ano itong una na to?
Lemon sweater, boss.
Lemon sweater.
Sweater. Pero sa 5K.
Okay. So, ilang buwan na to, sir, kaya?
Taon na po, sir.
Taon na ito.
18 months.
18 months. So, 4K na lang.
4K.
4K na lang.
Banded WPC.
Okay. Ito naman, sir. Anong line ito? Anong breed?
Sweater din yan, boss. Sweater.
Sweater din siya. So, ilang buwan ito?
Ano na siya?
18 months.
1 year in one month.
1 year and then 1 month. So, 4,000 na rin ito. Sir Jerome, ito.
Trade.
Okay. Mga ilang buwan na to, sir?
2 years na po yan.
2 years na. And then, 4,000 na rin ito.
Okay guys, so ito rin, 4,000 na rin daw to. Sir, etong ano, Sir Jerome, ano ito?
SDR.
SDR.
Ayun, tama na SDR.
Sir Jerome, kung sakali ba, negotiable pa yung mga price ng mga to?
Yes, boss.
Okay. So guys, negotiable pa yung mga price nito. So puntahan nyo lang si Sir Jerome dito sa may Bocaue Pet Market. Every Friday, andito siya.
Doon, boss, mura pa doon.
Sir Jerome, thank you very much. So andito tayo sa pwesto ni Sir Jojo. So tignan natin yung mga dala niyang manok. Sir Jojo, itong una, magkano ito?
3,000.
So, sir, 3,000 na raw ito. And then, anong line ito, sir? Anong breed niya?
Ay, yata yan.
Okay. Ilang buwan na to, sir?
First time na yan. Dadalawang taon na yata ito.
Magdadalawang taon. Ito naman, sir, anong line ito? Anong breed nito, sir?
Hindi ko alam to. Hindi. Pinano lang sa akin yan. Pinadala lang eh.
Pinadala lang. Okay, magkano ito?
Ayan, 2-3 lang yan.
2,300 na lang to.
Anong breed ho ito? Anong ano niyan eh? Anong breed ito?
1 year na yan, 1 year.
1 year na? Anong breed ito? Anong
Hindi ko alam po saan breed. <laughs>
pinano lang ito? Okay. So, magkano ito, sir?
2.5.
2.5. Negotiable pa ba to? Kung pupuntahan ka?
Ah,
Negotiable pa to?
oo.
Okay. So, guys,
Hanggang 2.5 lang. Kaya 2.5 na lang din yan. Bibitaw natin para makita mo paano mamalo.
okay guys, 2.5 na lang daw to.
2.5 lang.
Sir, ito magkano?
4 po yan.
4. Anong line ito, sir?
White touch.
White Hatch. Okay, so 4,000 na lang ito.
2.5 na lang to, 2.5. Ibitaw pa natin, boss. Para makita nyo. Kaya 2.5 na lang din yan.
Ito, sir, 2.5 na lang. Okay guys, so ito 2.5 na lang.
Wala ako, 2.5 lang. Ibibitaw pa natin kung gusto mo. Napakamura na yan. Gusto mo bitaw natin? Para makita mo?
Wala ka ng ano. Okay guys, so dito sa pwesto ni Sir Romnick, so sa may Bocaue Public Market. So lahat ng nakikita nyo, 2.5 ito. Sir, negotiable pa ba yung mga price nito kung sakali?
Oo.
Okay, so guys, negotiable pa raw. So andito lang Sir Romnick. Sir, may number ba kayo?
Oo.
Pakisabi please.
0963 2271 158.
Okay, sige.
Pagka may kaharap na manok, ano siya, alert.
Hanggang 3.5 po.
Okay, Boss Perry, good morning. So, anong ano to, sir? Anong line ito? Anong breed? Sir Perry, magkano ito?
6K po. 6.
Okay, so guys, 6,000 na ito. And then, Sir Perry, ito,
Yan, 6 din po yan.
magkano?
6K po.
6K rin ito. Okay, so ang gaganda nga naman ng mga, okay, 3 years.
Ano po yan? Top 3 years.
Boss Perry, meron pa bang iba dyan? Ito, yung dala ni, okay. Magkano po ito?
5K po ito.
5K. And then, ano ho ba yan? Para sa mga viewers na hindi ganong familiar sa breed ng manok.
Sweater Gilmore po.
Guys, sweater Gilmore. So, 6, magkano sir? 6, 6, 6K.
6K po.
Kung sakali sir, negotiable pa ba yung mga price na to?
Pwede naman po.
Pwede naman. So si Sir Perry, andito lang siya sa Bocaue Public Market every Friday. So walang sablay yon, makikita nyo talaga siya. Okay. Iba ba yan, sir?
Ito po, Golden Boy.
Sir, ano ito?
Golden Boy po.
Okay.
Cock din po siya, 3 years.
Magkano po, sir?
6K po.
6K din ito. Mga ilang ano na, sir? Ilang buwan na to?
3 years po.
3 years. Okay, guys. So, 3 years para sa mga hindi gaanong familiar na kagaya ko. Yan. Ito kaya, sir? Itong puti na to.
Ano po to?
Okay, so may hawak pa si Sir Perry. Ano po yan, sir?
At White Kelso po.
Okay. Ilang taon na rin ba ito, sir?
3 years din po.
3 years din. And magkano ito, sir?
6K din po.
6K. So, halos pare-pareho yung mga price nila. Negotiable naman ito. Basta puntahan nyo lang si Sir Perry.
Kunan natin ito. Anong breed ito, sir?
Sweater. 7 months.
7 months. So, binebenta niyo ito sa magkano, sir?
1-1 lang, 1-1.
1,100 na lang daw yung price nito. So, makikita nyo lang si sir dito sa may Bocaue Public Market. Sir, ayan lang ba ang dala nyo?
Wala na, yung kulay itim na binta na eh.
Nabenta na. Okay, pero makikita pa kayo rito every Friday.
Oo.
Sige, so, tiga saan ba kayo?
Sapang Palay.
Okay, so may Sapang Palay pa. Okay.
Kapulot ko eh, galing Jason.
Okay.
Inahin.
Inahin. Okay, inahin na panabong. Okay. So, ilang buwan na to?
8 months.
8 months na lang. 8 months lang ito. So, sa magkano nyo lang ito binebenta?
400. 400.
400. Okay. So, yung dala nyo, pareho lang?
Ah.
Okay. Okay, good morning. Sir, ano ito ang dala nyo?
So sir, Caledon sweater po.
Okay. Ilang buwan ba to?
Nasa ano na sir, 9 months.
9 months pa lang.
Ano, bulto katawan sir, 1.8 lang sir, 3.5 dalawa sir.
Oh, ayan, okay. So, binebenta nyo ito sa magkano na lang, sir?
Ayan sir, 1.8 lang sir dalawa.
1.8.
1.8 sir.
Oh, okay.
3.5 dalawa po.
Magkano ko yung dalawa?
3.5 sir, 3.5.
Okay, 3.5 na lang yung dalawa.
3.5 sir dalawa.
Okay.
Wala,
Ano yung dalawa kayo magkapatid eh? Isa-isa lang.
4-5 na yung dalawa. Ang gaganda yung hawa mo katawan. Ito lang, mamahal ng manok sa akin, murang-mura.
O boss, 800 na lang na medyo nasilong.
Di ba? 800.
Silong niya sa bayong. Oo, oh, manok talagang gano'n sa bayong.
Timer, gugulang yan.
Palakarin mo na lang, Jun. Palakarin mo.
Ito, 800 na lang to. Medyo nangayaw lang, oh. Alagay, no? 800, oh. Alagay, 800 na lang, oh.
Kaya magbodega doon.
Ayaw pa nila yan. Kulang-kulang ng manok. Oh, 800 na lang to, boss, oh. Hindi, kahit ano mo yan, magaganda yan, boss. Hindi ka mahilap lang. Murang-mura na to, totoo lang. Tawag niyo, 800. 800, may bawas pa 100. Nangayaw lang ho yan. Magaganda manok yan.
Maganda katawan.
2.5 na lang ito. Boss, ilang buwan to?
Boss, bird stag, 16 months, boss.
Okay, 16 months. Bull stag. Sir, magkano ito?
Boss, yan, 2.5.
Okay, 2.5 na lang ito, negotiable pa.
Negotiable pa.
Okay, ang gwapo, oh, ang ganda. Wala sa pagkatali pero katawan.
May bawas, negotiable pa. Hanggang dos-dos, boss.
Ayan. Ito lang madala nyo?
Oo, boss, naubos na.
Meron pa? Okay. So makikita lang naman kayo rito kada Friday, sir, ano?
Oo, sa Bocaue.
Okay. Anong pangalan nyo, sir?
Robin!
Robin. Okay, guys. So makikita nyo si Robin dito sa may Bocaue Public Market every Friday. Sa grotto, makikita pa kayo?
Oh, nakikita pa rin ako, boss, sa grotto.
Sige.
Basta hanapin nyo, Marvin.
So, eto si Sir Robin.
Boss, mamamatahan. Marvin de la Cruz.
Marvin de la Cruz. Okay, guys. 4 lang daw isa nito.
4.
O 4, 4,000 yan. 4,000 yan.
400. 400 lang, sir.
400. Okay. Okay, guys. So, 400 lang ito.
Ang na 20 mo, pare.
Okay, guys. So, pa-exit na tayo rito sa may pet market ng Bocaue. So, andito na tayo sa may MacArthur Highway.
Tapos sa'yo, baka mawala yan. 1-5. 1-6. Ay, 1-6 na lang. Ano tayo, 1-6? Ha?